Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilinaw ng Department of Science and Technology o DOST na ang smog na kumakalat sa Metro Manila ay walang kaugnayan sa Bulkang Taal. Marami ang nagulat nang mabalot ng manipis na ulap ang malaking bahagi ng Kamaynilaan dahilan para suspendihin ng klase ngayong Biyernes, September 22. Ipinaliwanag ni DOST Secretary Renato Solidum na mayroong tinatawag na thermal inversion kung saan natutulak ng malamig na hangin pababa ang mga usok na binubuga ng mga sasakyan sa Kamaynilaan na nagsasanhi ng smog. Pinaalalahanan pa ni Secretary Solidum na bagamat wala itong kaugnayan sa volcanic smog ay pareho itong may epekto sa kalusugan. Nilinaw ngayon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na ang vog o volcanic smog mula sa Taal ay pa-west-southwest ang direksyon na nangangahulugan na hindi ito papunta sa Kamaynilaan. Samantala, nag-zero visibility ang maraming lugar sa Batangas bunsod na rin ng volcanic smog mula sa Taal. Naranasan ito sa bayan ng Tuilian, Balayan at maging sa Nasugbu. Pinapayuhan naman ng lahat na magsuot ng proteksyon gaya ng face mask upang makaiwas sa epekto ng smog. Nagpakitang gilas ang barko ng Philippine Navy na BRP Antonio Luna at barko ng Canada na naglayag sa West Philippine Sea. Ang bilateral sail ng BRP Antonio Luna at HMCS Ottawa na ginawa malapit sa Malampaya Natural Gas Platform sa Palawan Huwebes ng umaga, September 21. Nagsagawa ang dalawang barko ng Officers of the Watch kung saan nagkaroon ng close formation at nagpalitan ng military messages. Nakilahok din ang helicopter ng Philippine Air Force na nasa himpapawid habang nakabantay sa joint sail ng Pilipinas at Canada. Ang bilateral sail ay bahagi ng pagpapalakas ng pagpapatrolya sa gitna na rin ng umiinit na tensyon sa karagatan ng Pilipinas. Higit sa 900 mga barangay sa Bangsamoro Autonomous Region ang inilagay ng pulisya sa areas of concern kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa Oktubre. Una nang sinabi ng Police Regional Office BARMM na nasa 32 bayan ang kinokonsidera nilang areas of grave concern dahil sa mainit na laban ng mga kandidato at presensya ng armadong grupo. Ayon kay BARMM Police Director Brigadier General Alan Nobleza, sa mahigit 2,000 mga barangay sa rehiyon, aabot sa 984 ang nasa red category. Nasa 284 barangays naman ang nasa ilalim ng orange category at itinuturing na areas of immediate concern. Kaugnay nito, sinabi ni Nobleza na humiling na sila sa pamunuan ng Philippine National Police na magtalaga ng dagdag na puwersa sa rehiyon para matiyak ang seguridad sa halalan. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.